Para sa ating mga lolo at lola. Alinsunod sa City Ordinance Number zero seven dash eleven dash twenty twenty-four ay ating pong itinaas ang halaga ng local social pension para sa mga indigent senior citizens. Mula sa two thousand pesos ay makakatanggap na po ang mga lolo at lola edad sixty pataas at wala pang natatanggap na anumang pensyon o tulong ng halagang three thousand pesos. Itinaas din po natin ang halaga ng birthday cash gift para sa inyo. Ngayon ay two thousand pesos na ito mula sa one thousand five hundred pesos. Kakatanggap din ang mga senior citizens edad eighty hanggang ninety-five ng ten thousand pesos mula sa pamahalaang nasyonal. Meron din silang twenty thousand pesos mula sa pamahalaang lungsod ng Malabon sa bawat milestone age nila. Meron ding twenty thousand pesos cash gift at Certificate of Recognition para sa ating mga mahal na centenarians. Hintayin lamang po ang anunsyo ng Office of the Senior Citizens Affairs para sa iba pang detalye ng mga cash incentives na ito. Sa ating panahon, sama-sama tayo. Walang maiiwan. Malabon, ahon.